Ayan. Are you feeling cold right now? 'Cause if you do, pwede ko bang painitin ang araw mo? Ganyan na ganyan ang eksena umano'y naganap sa dalawang sikat na artista sa loob ng isang dressing room. Ayan. Dapat daw kasi magdi-dinner lang sila. Pero noong nasa dressing room na, binalot na ng kababalaghan ng dalawa. Paano ba naman kasi nagbiro sa actress na yakapin siya ni actor dahil malamig daw sa loob ng dressing room? Eto na, nung niyakap ng mga friendship ng actor yung actress,
Eh.
Oh.
hinalikan, hinalikan. Na parang, ay, hindi pumalag itong si actress. Nung hindi pumalag si actress, parang ibig sabihin, ay, okay lang ha. Hmm, hubad na ng t-shirt si actor. Tapos, inubaran niya na yung Girlita Amor din. Tapos, doon na naganap ang mainit nilang eksena sa loob ng malamig na kwarto.
Sa dressing room 'yan?
Sa dressing room mismo kasi dinner-dinner time, walang katuk-katukan portion. Alam, nag-dinner. Eh, syempre, ang sikat na aktor at saka actress, hindi pwedeng parang ano, abalahin, di ba? Ganun sila pagka, oh, wag mo yung agal, ah, oo, pag gano'n, wag mong abalahin yan.
'Pag break time, gano'n.
Wala kang dapat, break time yan. Pabayaan mo sila, etong si actor kasi wala naman julalay, walang pay na kasakasama. So may enter the room tong actor, may enter din the room sa kanya si actor. Enterang-entera yung naganap sa loob ng dressing room.
So, sino si sikat na actor?
Sikat na actor, sikat pa rin hanggang ngayon. Kabi-kabila pa rin ang paggawa niya ng pelikula at may mga serye pa rin siya hanggang ngayon na talagang nagre-rate, di ba?
Uh-huh.
At kilala siyang babaero, bababaero, sabi nga ng kanta ni Randy Santiago. Si sikat na mga actress ay katatapos lang mapanood sa isang serye at marami rin pelikulang ginawa last year. Nakakaapat yata siyang pelikula at nakatatlong
Ay, bilang na bilang, ah.
Bilang na bilang mo, ah.
serye. Ang daming pelikula, tatlong serye nagawa.
Ay!
Kundi tatlo, apat pa yata. Ang dami niyang serye na siya ang bida, ha? Oh, bida siya sa serye, ha?
Talaga lang?
Ah, bida?
Oh. Bidang-bida.
Talaga?
Hanggang ngayon, sikat na sikat pa rin silang dalawa.
Naku, ah.
Naipalabas na ba lahat yung mga ginawa niya?
Naipalabas na. Yung iba, papalabas pa lang this year kasi iba natapos niya lang gawin last year. Ngayon, yung pinagbibidahan pelikula ni actress ay papalabas this year.
Hmm.
So, correct.
Gano'n? Sino 'yang nagtikiman na 'yan?
Yes. Siyempre, sikat na sikat yung dalawa, no? So, kayo po mga classmates, sino sa tingin nyo, hula-hulaan yan kung sino po yung tinutukoy namin sikat na aktor at sikat na actress nagtsurbahan sa loob ng dressing room na ginagawa nilang serye before. Oo, ganon.
Ganyan. Yes, Mildred.
Yes, ganadong-ganado ka 'pag tsorbahan talaga 'no?
Hmm.